Pero medyo gumanda po yung ano nyo, tay. Lagay nyo. Kahapon halos di ko kayo maano.
Ano nga po siya, nakakatulog na po siya eh.
Mm.
Ano, nakaraan, hindi pa siya makatulog. Lagi lang nakaupo dito sa upuan.
Oo.
Araw-gabi, wala akong tulog.
Mm.
Lagi nakalugmok sa bangko.
Nakadukdok sa bangko.
Hindi ko makatulog ako.
Mm. Siguro sa sakit ng dibdib nyo, hindi ko kayo makahinga, hindi na ko kayo makatulog. Mm.
Sino ba niya bantay dito kay Jose Oblino? Sabi ko, ako po kako.
Mm.
Ano po ho niya siya? Tatay? Sabi sa akin, hindi po kako, asawa po niya. Ikaw, asawa ka niya. Ang bata mo, si tatay matanda na. Ay, asawa mo pala yan.
Mm. Ah, dali niyo isa-isa to. Kuya, dali mo to.
Wow!
Ah.
Wow!
Baka mahulog. Nandito yung manok. Oh.
Pakwan! Ang bigat po.
Oh, tara.
Ala, mabangga po ng Sandra!
Hindi, ang layo. Tara na. Nandiyan na si Papa.
Apo.
O, kumusta yung Papa niyo?
Kumain eh.
Hindi kumain. Ay! Hindi po. Kasya po yan. Oh, pwede, no?
Pala, nagboxing kami ni Angelo. Di ba nagboxing tayo? Tatay! Tatay, nandito na.
Oh, ito yung manok, oh. Oh.
Uy, yung pinabili ko pa.
Oh. Kumain na ba kayo?
Apo.
Okay. Ano pong nangyari, Nay Apple?
Inuwi rin po kami eh. Sabi po ng doktor, wala naman daw po ano siya eh.
Apple?
Sabi po ng doktor, basta lang daw painom po na painom na po ng gamot.
Gamot.
Ang dami po nga inano sa kanya ng gamot eh.
Nabili niyo po lahat ng gamot?
Mm. No, madaling araw siguro mga umalis kami doon. 3:00.
Hmm. Hugasan niyo muna.
Pagdating na nito, paumaga na.
Hmm.
Kasi mag ano kami doon.
Dito po kayo muna, Nay Apple.
Gabi na kami noon eh. Lumabas na, ano, sabi kasi ng doktor, pwede na raw siyang iuwi.
Hindi po. Pagdating po niyo,
Tinignan agad siya.
ano po. Ano po sabi ng doktor?
Eh, yun nga daw po, umano lang daw po yung puso niya, yung parang lumalaki daw po, tapos yung baga daw po niya may tubig.
Hmm.
Kuha ko yung panghugas. Dali.
Inano po nga siya, kinuhanan po siya ng dugo.
Kuha ko yung panghugas.
Mm.
Yun naman eh.
Dalawang beses po siya kinuhanan ng dugo. Wala man daw po problema yung dugo niya eh.
Mm.
Hindi na.
Tapos ano po siya, yung mataas daw po yung sugar niya.
Thank you, ano, Tatay Ram.
Ah.
Kaya daw po ganyan.
Tatay Ram!
Oo.
Kagabi nga pa.
Eh, wag na lang papakain ho 'tong mga ubas at mga prutas pala kung mataas ho yung ano.
Kaya ano po, sabi eh, bawal na daw po sa kanya yung matatabang pagkain.
Pagkain. Hmm.
Dapat daw po sa kanya, magluto daw mga gulay-gulay para daw umano po yung ano niya.
Hmm.
Ayun nga po eh, sabi eh, tinatanong ako ng doktor kagabi kung nakakaihi po ba siya. Sabi ko,
Pagi.
hindi po kako siya kako nakakaihi.
Nakapusa na.
Hmm.
Nung binigyan po siya ng gamot, ayun, umiihi siya. Maya't maya naman po siya ihi na ihi.
Keke eh. Doon to.
Hmm.
Kaya po nawala konti yung manas niya, nabawasan yung manas niya.
Hmm. Pinapabalik daw po kayo ng
Doktor po.
Opo, pinapabalik ko kayo ng kailan po?
Baka daw po sa nung Huwebes po.
Babalik po nitong Huwebes.
Para titignan daw po ulit siya.
Follow-up check-up po, 'no?
Check up. Mm.
Kung ano po yung ano nung gamot, parang ano po yung effective po ng gamot, 'no?
Mm.
Mm.
Pinainom nga po kagabi ng umaga ni Ate Abin eh. Si Ate Abin po nang nagpapainom.
Hmm.
Pag kasi ako, pag nagpapainom ako, ayaw niyang inumin. Nagagalit sa akin.
Balik po doon sa gamot na malalaki.
Hindi po, maliliit naman po yung binigay sa amin eh.
Ah, oh, meron naman ho palang maliliit.
Andun.
Pwede ho makita? Ang daming gamot. Sige po, pakita ho natin yung mga gamot.
Hoy, ba't kinain mo na yan?
Sige po, okay lang po.
Tatay Ram, pwede ko naman.
Hmm. Ano pong sabi diyan?
Hindi ko rin po mabasa kasi binigay ko lang kay Ate Abin. Ako lang po nagbantay sa loob eh. Si Ate Abin eh, nagbabawal po ng doktor.
Hmm.
Kailangan isa lang daw po.
Isa lang ho talaga dapat. Hmm.
Kaya ako lang po ang nagbantay kagabi. Sila Ate Abin na.
Ilang klase pong gamot po yung pinabili?
Ewan ko po kung anong klase to. Hmm.
Magbabaon na ako sa
Oh, ang dami pala. Ilang klase po yan?
<laughs>
Ito, isang Carvedilol. Mahirap ano ka, TechRam.
Ito po, sa manas po niya.
Sa manas po yung ganyan. Ito po, ang daming klase oh.
Ayan, sa heart niya daw po yun.
Sa puso po yon.
Opo.
Ito parehas. Ito magkaiba na naman ito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang klaseng gamot, kaTechRam. Ang dami. Ang tanong, ano po, sino pong kasama niyo nagpapainom ng gamot?
Ate Abin po.
Pagka kayo nagpapainom, ayaw po niyang inumin. Oo.
Kaya nakakagaling ni Ate Abin. Ininom naman po niya.
Oo, yan po yung mga gamot, kaTechRam.
Ay, Angelo, ang dami niya na namin kinuha.
Hindi.
Tayo,
Lahat ako.
nag-alala po kami sa inyo. Ano pong, ano, ba't po kayo pinauwi? Pwede ho kayong makapagsalita?
Lahat naman kami yung ano, yung medyo
Wala na, wala nang manas niya dito, oh.
magaling-galing na pinauwi.
Hmm.
Ate, Ram, wala nang manas niya rin eh. Ito na lang.
Oo.
Sabi niya, ay sa Diyos, papauwiin.
Opo. Baka, Tay, ano pong nararamdaman nyo ngayon? Umokay po ba?
Medyo okay na.
Oo.
Dito, wala na.
Yung sa puso po nyo, anong pakiramdam?
Ah, tatlong beses kinuha na siya ng dugo kagabi.
Eh, maayos eh. Tatlong gamot na nainom sa puso.
Hmm.
Andun, bali, 7 piraso ininom ko yung araw na ito, kanina umaga.
Oo.
Mamaya na naman, sa ano naman, ano ko, ano sabi. Ayan. Tatlong klase naman na gamot na nainom mamaya.
Ang dami nyo ho palang gamot, Tay. Ano po, 5 klase, no?
Marami yun.
Kailangan nyo pong inumin. Huwag pong matigas ang ulo. Kailangan nyo lumakas ulit. Para madagdagan pa ng isa.
Eh. <laughs> Mayroon yung gamot, maliliit.
Kasamahan nga namin katabi niya, namatay.
Lahat ng gamot na nakalula.
Nakikita niya, takot na takot. Sabi, labas mo na ako dito, ayoko na.
Malaki.
May nakikita niya, <laughs> namamatay.
Hmm. Pwede na ho kayong tumakbo ulit?
Hindi pa, dahil ito.
Hmm.
Hindi mabigat. Hindi pa ako makatakbo.
Hmm.
Kailangan na pong uminom ng gamot ha. Wala ho kayo dapat pinapalaktaw na oras. Dapat sa tamang oras po nainom niyo yung gamot.
Mamayang gabi.
Pa?
Mamayang gabi naman.
Oo.
Yung isang gamot dyan, hahatiin daw, sabi ng doktor eh.
Oo.
Ito nga po, inano nga.
Panghati po yan.
Oo, kamati po siya.
Mm.
Siguro mga alas, ano siguro kami, alas 4, nasa labas na kami ng hospital, naghihintay ng masasakyan.
Mm.
Eh, buti na lang, yung katabi ng Ate Abe, naawa siguro sa amin. Sabi eh, sige, hatid ka na lang namin sa Kamyas. Ayan, gano'n, sumabay na ho kayo sa amin. Para hindi na kayo mahirapan umano ng ibang ambulansya. Kasi nga, malayo.
Mm.
Yung pagdating namin dyan sa may Kamyas, nag-ano na lang ulit si Ate Abe ng tricycle, papunta rin eh.
Napakalayo pala yun.
Nga po.
Layo.
Makakasunod layo sa ano, sa simbahan doon na ano, hanggang
Cabanatuan po yun.
malayo, hanggang monumento.
Sabi nga po ng doktor kagabi, buti hindi siya na-stroke. Na ano, sabi niya.
Mm.
Buti ganyan lang inanano niya.
Ba't mataas po yung presyo niya?
Yun po ang sabi ng doktor.
Tignan niyo, mataas pa rin po pala presyo niyo. Ah, maganda na ho nag-aagap at pinag-iingatan ho yung katawan niyo. May natira po kayong pera na Apple?
Andun po kay Ate Abe.
Okay.
Nag-ano na ako ng pambili ng ulam niya.
Gamot po. Ah, oo.
Bumili pa ako ng baboy, kalahati.
Mm. Pero medyo gumanda po yung ano niyo, tay. Lagay niyo kahapon halos di ho kayo maano.
Ano nga po siya, nakakatulog na po siya eh.
Mm.
Ano, nakaraan, hindi pa siya makatulog. Lagi lang nakaupo dito sa upuan.
Oo.
Araw-gabi, wala akong tulog.
Mm.
Lagi nakalugmok sa bangko.
Nakadukdok sa bangko.
Hindi ako makatulog ako.
Mm. Siguro sa sakit ng dibdib niyo, hindi ho kayo makahinga, hindi na ho kayo makatulog. Mm.
Nilaga nga siya dito. Kala ko nga lalagyan siya ng dextrose din eh.
Oo.
Eh, kala namin iaano sa, ano, yung tawag yun. Siya makalabas muna. Yung pala, sabi pa ng doktor sa akin, sino ba yung bantay dito kay Jose Oblino? Sabi ko, ako po kako.
Mm.
Ano po ho niya siya? Tatay? Sabi sa akin, hindi po kako, asawa po niya.
Ikaw, asawa ka niya, ang bata mo, si tatay matanda na. Ay, asawa mo pala yan.
Mm.
Ay, sabi ko, opo.
Mm.
Hindi siya.
Nabubuntis pa nga ako niya sa hindi niyo yung sinabi.
Ayaw pa nga po maniwala yung doktor eh.
Mm.
Ay, nagkakain ba niya siya ng matatamis? Nagkakape po ba siya? Sabi ko.
Mm.
Sabi ko naman, opo kako. Ano ho ba kinakape niya? Sabi ko, kope ko kako eh. Yung nasa sachet po kako na kape.
Hindi, iwasan na po yung ano, yung mga ganun. Tapos ang problema na Apple, yung plato niya at saka baso dapat hindi po nagagamit ng mga bata.
Hindi po, yan po, binukod ko na nga po eh.
Mm. <coughs> Ah, kaTechRam, oh.
Yung bunso ko,
Dito kuya, tay.
Naka.
nandyan na yung baso ko, dadapot agad, inumin.
Natakot po ako sa inyo kahapon, naghahabilin kayo. Ba't gusto niyong sa akin po madala yung tatlo?
Doon nga po ako natawa sa doktor kahapon. Sabi niya kahapon, ano tay, ganyan.
Mm.
Gagaling ka ba o lalagyan kita niya ng tubo sa daliri mo?
Mm.
Ano ba, iinumin mo ba yung gamot mo? Sabi niya, oo, iinumin ko na. Ano, magpapalagay ka ng tubo? Ayaw ko. <chuckles> Mamatay ako.
Hirap na hirap na ako kahapon ka. Huminga.
Tapos binigyan siya ng gamot, pampakalma ng ano sa kanya, para guminhawa yung ano niya, hininga.
Mm.
Tinurukan siya 2 beses sa daliri.
Mm.
Sabi ko nga,
Katatanggal nga lang dito yung ano niya eh.
napauwi kami.
Pinauwi kami sa niya. Ate, hindi pwede siyang i-admit din eh, sabi niya.
Look ako, baka hindi pa ako magaling. Hirap.
Mm.
Wala naman inyang ano si tatay.
Mahirap pa ako huminga, hirap pa.
Ang problema lang niya kay tatay, yung ano lang yung puso, tsaka yung
Hindi ayan, amin, tumutulungan dyan, yung pagdating nyo.
baga niya sa ano, yung tubig, niya.
Mm.
Pero unti-unti na raw yung ano niya, maano yung puso daw niya. Pang maano po siya, bumabalik sa dati. Buti nga daw po natanggal na yung barado niya sa puso eh.
Mm.
Natunaw yung barado niya. Kaya niya, guminhawa daw siguro ang tulog.
Pauwi na kami, nakaupo kami sa basilyo.
Parang nga kaming kawawa doon kagabi. Ni Ate Abby.
Mm, bakit po?
Mayat maya yung ano.
Akala namin,
Tatawagan nga namin sana si Kuya August, sabi ni Ate Abby, baka tulog, nakakahiya naman. Sabi gano'n.
Mm.
Kaya hindi namin tinawagan si Kuya August. Eh yung ano niya pala, cellphone, nakalimutan din niya.
Oo. Sa ano ng mga bata kasi kaTechRam, talagang
ano sabi ba?
Ito ay kanin.
maririndi ka pagka ano, lalo na si Kuya Angelo.
Ito yung ulam, oh.
Kahit ganito si Kuya Angelo kasi may katigasan talaga ulo nito. Mas matigas ho ang ulo nung Allen, kaTechRam.
Ha?
Ay, ito pa pala. Itong maliit. Ano po ulam ni Tatay Joe?
Ito po, oh.
Ah, kasarap po pala. Sinong nagluto?
Ako po.
Ah,
Oh.
yung ulam ni Tatay Joe, gulay. Na may kasamang...
Baboy po.
Ah, sarap. Ah, yung binili niyong baboy. Magkano po yung natira sa pera na Apple?
Meron na lang po siguro 100 dyan. Binigyan lang po kasi ako pambili ng ulam niya eh.
Hindi po, yung lahat ng pera, magkano po natira?
Ewan ko po kay Ate Abin. Si Ate Abin po kasi may hawak eh. Di ba po ba binigay niyo po sa akin lahat yun? Sabi niya, akin na ako na lang yung magtatabi, baka mamaya mawala.
O, baka mahulog.
Eh ako pa naman eh, tatanga pa naman ako pag minsan. Saan-saan ko po na yung isang pitaka kung ano ni, pumunta kami Kalampang, may laman pera, 500 eh. Hulog.
May kailangan bilhin kay tatay, pero yung mga gamot, mukhang napakadami na po, no?
Eh, sabi po ng doktor niya, baka itong Huwebes, ibalik daw po siya. Titignan daw po ulit nila.
Tay, kung gusto niyo pang humaba yung buhay niyo, gusto niyo pong makasama ng matagal yung asawa niyo, yung mga anak niyo, huwag po matigas ang...
Ano?
Dapat
Kaya ulo ko, ano lang, na bigla ko doon sa gamot na bigla bigla ng laki.
sobrang nadala daw po siya sa isang gamot na sobrang laki.
Ulo, maliit.
Eh, yun po yung
Ang daliri ko.
kasing laki ng daliri.
Oo, yung gamot.
Hindi na ba?
Dapat nga hindi ko sinunog eh. Tinago ko.
Ano kaya kumain yun?
<laughs> Sinunog kasi ng gabi, hindi ko naman po alam na sinunog eh. Diba pinatapon mo sa akin noon? Inaway mo pa nga ako, tapon mo na yan, gamutan.
Napaka
Tapang daw po, pait daw.
pait, mahapdi sa sikmura. Ano klase akong gamot doon?
Tapos pag iniinom niyo po ba, parang hirap na hirap siya huminga. Mga ganun yung ano niya, paghinga.
Sobrang tapang po siguro.
Hindi ka tulad dito.
Sabi nga po ng doktor, sabi buti naagapan na yung tubig niya sa baga.
Hindi ka muna. Bigyan ng gamot.
Nabawas-bawasan na rin daw po yung tubig niya sa baga.
Ay dyan,
Tsaka umano na rin daw po yung puso niya. Dati daw malaki.
hindi ka lang.
Parang kumikipis-kipis na raw po yung ano niya.
Hindi up.
Tapos yung dalayon po niya ng dugo, umaano-ano na rin daw po.
Bigyan ng gamot. Over na nga.
Dati daw po parang barado. Parang malapot daw po yata dugo, yung dugo niya. Kaya daw po nagbabara.
Ganito po ang gagawin natin, Tay. Babalik daw po kayo sa... Ako na lang po maghahatid sa inyo doon sa hospital na.
Titingnan ko kung
Hindi ko kasi kaya po kayo gustong makita. Titignan po kung maganda po ba yung mga gamot nyo, anong pagbabago ho doon sa kondisyon po ng katawan nyo. Titignan din po kung hiyang po kayo doon sa mga gamot.
Titignan din na po ng doktor yung mga ano daw eh, pinagdagan daw po ng mga gamot eh.
Hmm.
Pag daw naubos, itabi lang daw po. Eh, punta pala kayo dito.
Di ba sabi ko sa inyo, susunod po kami sa hospital. Ano, dapat kami pupunta doon.
Pinapauwi na nga.
Nasabi nga po,
Tinawagan po ba kayo ni Ate Aben?
tinawagan po si Kuya August na sabi nga po, lumabas na nga po madaling araw yata.
Ano po, mga ano na po yun, 4:00 nilabas kami, doon lumabas kami. Kasi nung nasa loob pa kami, 3:00 yun. Naghahanap si Ate Ruth ng masasakyan, eh wala mo siya makita.
Mm.
Buti doon sa may katabat yung katabi ko doon, lalabas na. Sabi eh, sa amin ka na lang inyo sumabay. Saan ba kayo, ano, bababa? Sabi ni Ate Aben, diyan lang po sa Kamyas.
Mm.
Ayan, hinatid kami hanggang Kamyas.
Tay, kung kailangan po niyong magpahinga, mahiga, magpahinga po kayo. Nay Apple, ayun po yung orange oh, tsaka ano.
ako babag.
Eh, pakainin niyo lang po si tatay ng orange.
Orange. Orange, yung katulad ng binili natin doon. Yung maliliit na orange. Ito, malalaki to eh. Yung binili ko doon, maliliit lang.
Maubusin mo na sigarilyo. Wala yan.
Hindi, meron pa rin.
Meron konti. Sana maliit pa.
Alin, sigarilyas? Hindi, ang daming bunga dyan. Maliliit pa.
Wala nang bunga yun, maliit.
Hindi mo muna kukunin yan, maliliit eh. Pag lumaki-laki na yun, tsaka kukunin.
Isubo niyo po lahat yan, Nay Apple, ha. Viewer po kami dito. Ng sweetness overload. Dapat ano yata para hindi po mahirapan sa pagnguya. Nguyain niyo po muna. Tapos isubo niyo kay nanay ay Tatay Joe.
Hindi, <laughs> magalit siya sa akin. <laughs> Mm.
Kay, si Nanay Apple na lang magsubo.
Kaya mo na. Galing doon niya kay Amado. Lupa. Galing kala Amado.